Pagpasok ko po ng rehearsal room, tapos nakita ko si Mark Herras, parang napalaki yung mata ko tsaka yung puso ko parang ano, parang sabi ng puso ko, hala.
Ayan. Ah, hi, ako si Mark.
Hello po, ako po si Dranrei.
Okay, um, ready ka na ba sa gagawin nating ah, dance prod? Kinakabahan ka ba?
Opo, pero ready na po.
Okay, basta basta importante lang, lagi mong tatandaan ah, bilang dancer. Ako, marami ako pinagdaanan na nagkakamali ako, nagbablanko ako. Pero pinaka, pinaka best tip na mabibigay ko sa'yo, isipin mo lang yung sarili mo. Isipin mo na magaling ka sumayaw. Isipin mo na hindi ka magkakamali. Basta lahat positive at magdasal ka before your prod number. Yun lang.
Minsan po pag, pag mismo yung prod na po, minsan kinakabahan ako, minsan po iniisip ko na baka magkamali ako. So,
Totoo yun. Ah, ako rin naman, dumaan ako sa ganun. Pero sa, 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 sa simula lang yun. Pero pa, habang tumatagal, habang tumatagal, mawawala rin yan. Ang importante, mag-enjoy ka sa prod mo. Okay. Try natin yung, yung, yung steps natin. Nakita ko na siya mag-perform sa Sunday All Stars, actually. Magaling siya sumayaw, marunong siya sumayaw. At I'm sure na kung gugustuhin niya na talagang mahasa sa pagsasayaw at gagaling at gagaling pa siya dyan. One and two, three and four, tapos five, six, seven, eight. Ito na yung ikot. One, two, ikot ulit. Three, tapos ikot ka ulit. Kabilang side.
nahirapan po ako sa steppings kasi first time ko pong mag, um, sumayaw ng lyrical song, yung Bleeding Love nga po. Tapos kailangan with emotion.
Five, six, seven, eight. One, two, three, and four. Five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, and six, seven, eight.
In general po, mahirap po talaga yung steps. Pero mas nahihirapan po ako dun sa unang part na kailangan po, kasi po minsan mabagal, minsan daw po sharp. So doon po ako nalilito sa mga mabagal at sharp.
Chak, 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 chak. And four, five, six, seven, eight. One and two, three and four, five, six, and seven. Drop. One, two, three, four, five, six, and seven, eight. One, two, and three. Angat. Pattern. Seven, slide.